Sektor ng agrikultura na naapektuhan ng tagtuyot, makakatanggap ng pinansyal na tulong. Inaasahang makakatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno ang mga manggagawa sa agrikultura at iba pang sektor na ang mga pananim at iba pang pinagkukuhanan ng kita ay naapektuhan ng El Niño. Ito ang inanunsyo ni President Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior sa pagdiriwang ng one hundred twenty-second Labor Day sa Palasyo ng Malacanang bilang bahagi ng patuloy na programa ng gobyerno sa harap ng nararanasang matinding tagtuyot. Sinabi ng Pangulo na ang tulong pinansyal na ipinamamahagi sa mga manggagawa ay karagdagang ayuda sa patuloy na programa ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment. Tiniyak din ni Marcos na uunahin ng gobyerno na tulungan ang mga naapektuhan ng tagtuyot sa Mindanao. Hindi naman nabanggit ng Pangulo kung magkano ang halaga ng financial assistance. Samantala, pinangunahan din ni P B B M ang ikalimampung anibersaryo ng promulgasyon ng Labor Code of the Philippines na inilabas noong May one, nineteen seventy-four ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Dito ay nakatanggap ang presidente ng commemorative stamps para sa ika-fiftieth anibersaryo ng paglagda ng Labor Code of the Philippines.
Ano, malaking tulong ito sa ating mga magsasaka dahil nitong anihan nga po ay karamihan sa kanila ay nalugi dahil na rin sa kakulangan ng patubig sanhi ng epekto ng El Niño.
At kaya naman, ating pong antabayanan itong tulong pinansyal na in-announce po ni P B B M na ipamamahagi po ng gobyerno kasama po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga lubha pong naapektuhan ng tagtuyot, yaong nasiraan ng pananim at kabuhayan dahil na rin po sa tagtuyot.